Ito, itutour ko muna kayo guys dito sa aming garahe. Ay, mga sasakyan dito, kaliwat kanan, oh. Ito yung mga na-stock na lang dito na puno na ng alikabok. Yan, oh. Sobrang dami din na magagamit ng iba. Ito naman yung karwahe. Kargahan ng patay guys. Mga mamahaling service. Pag mamahaling kabaong, yan ang kakargahan. Ito, isang karo pa, oh. Hindi na nagamit, oh. Puro alikabok na, oh. Oh. Ito pa. Ito gagamitin to ngayon. Yan sila guys. Hi guys, Garahe boy muna tayo ngayon. Ako magbabantay dito sa garahe. Yung mga lalabas na mga sasakyan. Gawa nang may schedule kami ngayon ng paglilibing. Alam nyo kasi guys, punerarya ito kaya alam nyo na. Kaya mga service namin na gagamitin. Ngayon may naka-schedule kaya maglalabasan mga sasakyan. So what's up guys? Tara, duty tayo dito sa garahe.
Tara guys, itutour ko kayo dito sa loob ng garahe. At ito na nga po mga sasakyan na gagamitin ngayon na naka-schedule. Ito, busy-busy nga itong isa naming driver. Bago umalis, check muna ang mga makina nito kung nasa magandang kondisyon.
Yan ang mga karo dito guys. Oh. May mga sasakyan dito ang nakatambay sa garahe. Ginagamit yan pag may service.
Ito, papalabas na nga itong isang sasakyan guys. Isa ito sa mga naka-schedule na magsiservice ngayon. Kaya i-guide ko muna ito papalabas.
Yan, lalabas na. Yan na, lalabas na. <laughs> Yeah.
At ito naman guys, papalabasin ko ang coaster or minibus. Dito po sasakay ang pamilya nung namayapa. Malaki po ito at maraming makakarga nito kaya siguradong maginhawa po ang pagsakay ng pamilya rito para naman di sila mahirapan habang dadalhin sa huling hantungan ang kanilang minamahal sa buhay. So yun na nga guys, no, napalabas na natin ang coaster. So isusunod naman natin tong karo. Ito na guys, lalabas na yung karo kung saan dito po ilalagay ang namayapa na dadalhin na sa sementeryo. So ayan na nga guys, no, naipalabas na natin yung karo.
Ayan guys, nakalabas na naman yung isa nating karo. Yeah. Lilibing.
So ayun, nailabas na po lahat guys ang mga sasakyan na ginagamit ngayon sa schedule na magsiservice para dalhin sa huling hantungan yung mga namayapa na doon sa cemetery. So yun guys, no, sana nag-enjoy kayo sa panonood sa ating video ngayong araw. So sa mga hindi pa nakapag-like at nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na at i-share mo na itong video para di ka makita ng multo rito. Baka dalawin ka pa dyan sa bahay ninyo. <laughs>